Yo, what's up mga gar? For today's video, nagkayaan nga pala mag-swimming mga taga-admin. Bago ka nga pala makapasok sa loob, kailangan mo pang mag-attendance mga gar. Eto na nga, susulat na tayo. At yun mga gar, pasok na tayo sa loob. Andito na nga pala mga tropa. Sina Boss Leo, Boss Mike, as Boss Ryan Bang. Ito na si HR. At ito pang isa si Boss Deo.
Hello vlog, welcome to my guys.
Shot muna Boss Deo, pampatakbo ng dugo. Tamang-tama sa mainit na panahon. At yan na nga po mga gar, inutusan na sina Boss Ryan bumili ng cheeser. Pati si Boss Leo, oh, kita nyo yan mga gar. At ito na nga po, sabay inom ni Boss Ryan kasi nauhaw daw siya sa kanyang pagkakabili. Ang init nga naman ng panahon eh. At pati din itong si Boss Leo, nauhaw din daw siya. Hindi din nagpadaig kay Boss Ryan, kaya tumagay din ang isa. At yan nga pala ang aming binabanatan dito mga gar, pundador. Para swabing-swabe at hindi makarat sa lalamunan. At ito nga mga gar, habang kami nagiinom, nanonood muna kami ng mga nagsuswimming. Tingnan nyo po, oh, ang gagaling. Talaga nag-exhibition pa sila mga gar. Oh, hanep talaga, oh, grabe. Yan mga gar, pakita ko yung aming pulutan tsaka aming pagkain. Si Boss Consi Mike ang nagluluto. Kahit medyo mahal ang pork chop, binili pa rin namin.
Tatlo kay paring Brian.
Nasaan nga si paring Brian?
Oo.
Sadyang miss na miss ko na.
At yan mga gar, nakaluto na tayo ng isang pirasong pork chop. Ang dami pa rin niluluto. Usok pa lang, ang bango-bango. Nakakagutom talaga. Ano kayang klaseng pambabad ang ginawa dito ni Consi Mike? At yan nga po mga gar, isa-isa na nagdadatingan ng ating mga kasamahan. Ito nga po pala si Michi. Huwag kang paalaalangan dyan, baka tumaob ka dyan sa inuman, isa ding malakas yan. At yan nga mga gar, dyan agad siya napasabak sa bukasan ng hotdog. Kasi naman mga babae, dyan daw sanay. O pati itong si Jet, o kita nyo yan. Yan talaga ang hilig nila, yung magbukas ng mga hotdog. Hindi lang pala sa pagbubukas ng hotdog magaling itong si Michi, pati din sa paggigilit ng hotdog. Uy, sanay na sanay. Yan daw kaya yung talent niya, kaya pinagbigyan na namin na siya nang maggumawa niya.
Boom, Boss Pino in the house.
Mga ba, kabila. Upo ka na doon.
Lara Bells.
At yan mga gar, dumating na rin ang isa nating tropa, si Jumbo. Kita nyo naman yan, ay bangis talaga niyan. Iyan mga gar, pagkarating na pagkarating pa lang ni Jumbo, pinatagay agad namin siya ng isa. Pagod na pagod daw siya at uhaw na uhaw, kaya naman itong si Boss Ryan, binigyan agad ng isang tagay si Boss Jumbo. Yun nga lang, parang lugi tayo. Ang baba ng tagay pero ang laki ng kanyang pulutan. Yan mga gar, kainan muna. Iba kasi yung may laman ng tiyan, matatag at malakas sa inuman. Kaya ito, nakasabay na rin ako kina Jumbo at Lara, pati kay Mitch.
Si Jenju, hindi na maya ako.
Yun.
At yan mga gar, dumating na iba nating tropa. Galing pa kasi sila ng duty. After nila ng duty, dito na sila nagdiretso para makisaya at makigulo dito sa atin, sa admin. At ito pa si Ellie, ang pinagmamalaki ng Barangay Dalig, andito na rin, sumunod na rin kahit gabi na. At yan, dumating na rin ang mga taga-Barangay 1, ang magpinsang Mika at MB. Ito nga pala si MB, ang bigate ng PhilHealth. Ay, kita nyo na, nakita ko, hay pa. Kita nyo yung mamaya, talagang bigatin kapag nakita nyo talaga. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga gar, bigatin talaga. Ito nyo, pagkarating na pagkarating, plato agad at kanin ang kinuha. Iba talaga tong si MB.
Boss Mel in the house na. <laughs> Dito na lang tayo sa likod. Patakas na tayo eh. One, two, three. Happy birthday!
Yan mga gar, sa puntong ito ay ako'y nagbabalak ng umuwi at medyo gabi na rin. Gawa malayo pa ang aking uuwian at hahanapin na rin ako ng aking anak. Kaya see you na lang sa next outing ng mga taga-admin. Hindi alam kung kailan uli <laughs> susunod na outing. God bless.